Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Hindi lang isa kundi dalawang beses na nasalisihan ang isang tinderong tulog na nagbabantay ng tindahan. Sa bidyong ito, makikita ang pagdating ng tatlong lalaking nakasakay sa motorsiklo. Maya-maya ay bumaba ang isa. At dire-diretso ito sa counter. At nang makita niyang natutulog ang bantay, kinuha nito ang cellphone na naka-charge sa walang kamalay-malay na tindero. At agad itong umalis at sumakay sa motorsiklong nag-aabang sa labas, kasama ng dalawa pang lalaki. At wala pang isang minuto, muling bumalik ang tatlo. Muli itong pumasok sa loob. At nang makita niyang tulog pa rin ang bantay, muli nitong tinangay ang isang tablet at mabilis na umalis. Nanlumo na lang ang tindero nang magising ito nang malaman niyang wala na ang kanya mga gamit. Sa isa pang video, makikita ang dalawang lalaking magkasamang pumasok sa isang palengke. Maya-maya pa, ay tumigil ito, at nagpalinga-linga. At nang makatiyempo, agad nitong binitbit ang isang balot ng Yakult sa isang tindahan. Sabi ng tindera ay hindi pa bayad ang Yakult na inorder niya sa supplier. Subalit ito ay tinangay na. Sayang lang laki ng katawan hindi magtrabaho ng patas. Laging maging mapagmasid sa inyong paligid. Bantayan ang bawat galaw ng mga customer. Ang pagiging alerto ay isa sa pinakamabisang paraan para maiwasan ang pagnanakaw. Kung hindi ginagamit ang cellphone, itago ito sa isang secure na lugar, tulad ng drawer na may lock. Huwag itong iiwan sa ibabaw ng counter. Tandaan, ang pagiging alerto at maagap ay susi sa seguridad ng ating mga negosyo.